Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha ng Golden State Warriors kay Jonas Valanciunas. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang mga naibalitang bagong player na pwede pang makuha ng Los Angeles Lakers. Sa unang linggo pa lamang nga po mga katrops ng Agosto ay iba't ibang mga update na nga po nagsilabasan ngayon patungkol sa ilang malalaking pangalan sa N B A. Kagaya na lamang nila Jonas Valanciunas na binabalakan ng i-trade ng Washington Wizards sa darating na Disyembre, at si Lauri Markkanen naman na hindi pa nga daw po kukuha ng bagong contract extension sa Utah Jazz kahit pinayagan na nga po siya ng N B A na kumuha nito sa kanilang kupunan. Kaya dahil nga po dyan ay umugong na naman nga po ang kanilang mga pangalan sa loob ng trade market, kung saan may ilang mga teams na rin naman nga po nagkaka-interes sa pagkuha sa kanilang dalawa, kagaya na lamang ng Los Angeles Lakers at Golden State Warriors. Ngunit ayon nga po sa ibinulgar ng N B A analyst, posible nga na po na magpalitan na lamang sila dito ng target. Sa katunayan, magsiswitch na lamang nga po ang Warriors sa pagkuha sa kanilang bagong target na si Jonas Valanciunas na plano nga po nilang gamitin bilang kanilang bagong starting center. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa mga naibalitang bagong player na pwede pang makuha ng Los Angeles Lakers. Kahit man nga po mga katrops wala pa na isang move o trade ang nagagawa ngayon ng Lakers ngayong offseason, ay hindi rin naman nga po ibig sabihin nito na ayaw na nga po nilang magpalakas ng kanilang lineup. Sa katunayan, kahit man nga po hirap sila na makipagnegosasyon sa ibang mga teams, ay hindi rin naman nga po ito magiging hadlang sa kagustuhan nga po nilang makakuha ng mga bagong players. Ayon pa nga po sa ibinulgar na balita ng isang N B A insider, meron na nga po ngayong manlalaro ang kasalukuyang minomonitor at pinagpipilian ni Rob Pelinka, especially sa loob ng free agency market. Yes, marami pa rin naman nga pong mga magagaling na manlalaro ang available dito na pwede nga po nilang makuha, kagaya na lamang nila Isaac Okoro, Markelle Fultz, Lonnie Walker, Cedi Osman, Talen Horton Tucker, Dennis Smith Junior, Oshae Brissett, Doug McDermott, Jae Crowder, Marcus Morris, Robert Covington, at si Davis Bertans. At ang maganda pa dyan, lahat nga pong ito ay pwede nga pong makuha sa isang minimum contract lamang. Sadyang kailangan lamang nga po ng Lakers na magtanggal ng players sa kanilang lineup upang makabuo sila dito ng bakanting pwesto na maaari nga po nilang gamitin sa pagkuha ng bagong manlalaro.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.